Nakaka maganda sa sariwang hangin. Sariwang hangin talaga yan.
Oo. Ang liit.
Nan-aw-awirak uminkili ay di ay uyak tamtamangan mo aday kai sa kamangak ay panlinungan.
<laughs>
Hangin di. Magay mayat si angin ko di adi ay watsan electric pan yan man atong san pusuoy na didan eh.
<laughs> Hmm. Ang liit ng ano. Ay, nako. Ito yung ano, tignan ko nga kung nilinis ni Mama. Yung ang daming naghuhulugan ditong ano. Wala na siyang bigas. Kawawa naman, oy. Ayan, natanggal na pala, oh.
Yung
Yung bahay ng anay dito.
wala na.
Oo.
Nag-iisa na sila.
Ay, sarap talaga ng hangin sa ano, probinsya. Ayan, may mga <clears throat> alaga ng manok. Ah, sarap ng hangin. Kayang mag-close ng bintana. Ay, nako, ang daming masasayang ditong puno pag ano to. Tinanggal nara yan eh. Oh. Ang kakapanghinayang. Wala namang bunga. Ayun, nagbubunga pala yung ano doon, yung coconut. Coconut tree. Nilinis-linis ni Mama to kaya ano. Kailangan buksan para medyo may hangin. Kaliwaan.
Ah.
Oh, ninasnasan ni Mama ni kita. Wala na siyang wala na siyang ano, bigas. <laughs> Yan na lang. Bili na lang ng ano.